Hello po mga Sagittarius. Ito po ang ganap sa inyo sa June three hanggang June nine. Ito po ay for one week reading. Paalaala po na ito po ay general reading at hindi po ito personal reading, mga Sagittarius. So simulan na po natin. Ano po ang ganap sa mga Sagittarius sa June three hanggang June nine? Ganap sa mga Sagittarius sa June three hanggang June nine. Sagittarius, meron ka bang kilalang Scorpio, Pisces o Cancer? Bata sa'yo, babae o lalaki? Lalaki, babae o lalaki. Pwede rin naman yan ay uh, gay o tomboy, Sagittarius. Ang maring kapartner mo sa negosyo, Sagittarius. O sa trabaho mo, kapartner mo sa trabaho mo yan. O maaaring yan ay kapartner mo talaga sa buhay. Pwedeng asawa mo o girlfriend mo, boyfriend mo, Sagittarius, na bata sa'yo. Kung kasama mo yan sa trabaho mo o sa negosyo mo, itong Scorpio, Pisces o Cancer na ito na bata sa'yo, babae o lalaki, kung ano man ang gender niyan, Sagittarius, magtulungan kayo, pakisamahan mo siyang mabuti para hindi kayo mag-away. Ayan. At maaaring machismis kayo eh, para maiwasan yung chismis. Ah, Sagittarius, kilalanin mo tong ito, Scorpio, Pisces o Cancer na ito, para nga hindi kayo mag-initan, no? Para hindi kayo mag-away at maiwasan yung chismis sa June three to June nine, Sagittarius. May pag-travel ka rito. Maaaring ang dahilan ng pag-travel mo ay dahil sa negosyo o dahil sa trabaho mo. O maaaring nakabili ka ng bagong bahay, Sagittarius. Kung ano man dahilan ng pag-travel mo, mayroon kang pag-travel dito, Sagittarius. Pwede sa negosyo O maaari nga nakabili ka ng bagong bahay o dahil sa business deal, bagong business deal. Ayun nga, ka-business deal mo, kapartner mo sa negosyo. Sagittarius ay isang Scorpio, Pisces o Cancer. Ayan, bata sa'yo. Kilalanin mo nga siya mabuti para magkasundo kayo niyan at maiwasan yung chismis, Sagittarius. Dito, may tao dito ang mahirapan pumili kung sino sa dalawang karelasyon niya o dalawang minamahal niya ang pipiliin niya. Sagittarius, pwedeng ikaw yung mamili o itong Capricorn, Virgo, Taurus na bata sa'yo. Sagittarius ha, babae o lalaki ang gender niyan. May pagpili ang tao dito. Namimili siya, mukhang dalawa yung jowa niya, karelasyon niya. O kung anak niya yan, namimili ito kung sino yung kakampihan niya. Dito, maaaring nagbabalak ka magtayo ng maliit na negosyo, Sagittarius, kung wala kang negosyo. O baka may negosyo ka na, nagbabalak ka uli magtayo ng negosyo, Sagittarius. At ang negosyong niyan ay lalago at lalaki, papasok ang malaking pera, Sagittarius. O baka naman ang tinutukoy dito na, mag, na, ma, na magbabalak magtayo ng negosyo ay itong Capricorn, Virgo, Taurus, babae o lalaki. Bata sa'yo, Sagittarius. Ayan na, Sagittarius ha. O maaaring may tao dito ang magpapayo sa kanya na patungkol sa negosyo na magagamit niya, Sagittarius. Ayan. At dito, may tao dito ang makakatanggap ng pera. Maaaring ikaw, Sagittarius, maaaring makatanggap ka ng pera na hindi mo inaasahan na manggagaling sa kamag-anak mo. Maaari din naman na ikaw ay uh, yumaman. O baka ikaw ay mayaman, Sagittarius. O baka isang mayaman ang makatulong sa'yo sa pera, Sagittarius. Ang maaaring magbigay sa'yo ng pera, isang mayaman.
O kung meron kang negosyo, Sagittarius, yung negosyo mo ay may pag-unlad sa isang linggo na yan, Sagittarius. Dito, magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement sa inyo ng karelasyon mo o sa pami-, o, o sa pamilya nyo, Sagittarius. O kung ikaw ay magka-problema, nandyan lang ang iyong kapartner o ang iyong karelasyon na palagi nakasuporta sa iyo, Sagittarius. Dito, uh, kung meron kang kahilingan at pangarap sa buhay, Sagittarius, yan ay magkakatotoo at matutupad, Sagittarius. Ayan, kung meron kang kahilingan, pangarap, magkakatotoo yan at matutupad, Sagittarius. Dito magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo at posible kayong magkahiwalay, Sagittarius. Ingatan mo ang paghawak ng relasyon mo para hindi kayo magkahiwalay, Sagittarius. Ayan. So, yan po ang ganap sa inyo, Sagittarius. Alamin pa natin ang ganap sa mga Sagittarius. Ano pa ang ganap sa mga Sagittarius sa June three hanggang June nine? May Sagittarius dito ang nagbabalak mag-apply ng trabaho. O kung hindi yan Sagittarius, oh, tama, Sagittarius nga, ayan o. Kay King of Clubs. Pwede ikaw ito, kung hindi naman ikaw ito, ito ay Leo o Aries na lalaki. Ayan. Pwede isa kang lalaking Sagittarius. Kung ikaw yung tinutukoy, nagbabalak ka mag-apply ng trabaho sa June three to June nine. Kung meron kang trabaho, bal-, balak mo mag-resign, dahil nga mag-apply ka, huwag ka basta-basta mag-resign. Mag-apply ka, antay mong matanggap ka sa applyan mo bago ka mag-resign para hindi ka magsisi, Sagittarius. At sa iyong pagbabiyahe, sa iyong pag-apply, may makikilala ka na bagong pag-ibig. Isang tao na maaaring maging jowa mo, maging asawa mo, o girlfriend mo, boyfriend mo, Sagittarius. O girlfriend mo, kasi lalaking Sagittarius ang lumalabas dito. King. Maaaring makilala mo isang babae sa pag-travel mo o pag-apply mo na maaaring maging girlfriend mo, Sagittarius.
O sa pag-travel mo, makilala mo yan, Sagittarius. Kung meron ka negosyo, may paglago sa negosyo mo. Kung nagbabalak ka magtayo ng negosyo, magtatagumpay ka, Sagittarius. Kung meron kang trabaho, maaari kang ma-promote o dagdagan yung sahod mo. Kung mangailangan ka naman ng pera, Sagittarius, o pangpuhunan, may magbibigay sa'yo o may, magpa- may magpapahiram sa'yo na galing sa kaibigan mo, galing sa kamag-anak mo, Sagittarius. Maaari din na makabayad ka na ng utang mo, Sagittarius. Ayan, may pagbabago sa kaperahan mo, Sagittarius. Kung meron ka nga negosyo, yung negosyo mo ay biglang lalago. Kung meron ka nga trabaho, ayan, kino-confirm niya, maaari kang ma-promote o dagdagan yung sahod mo, Sagittarius. Ah, uh, maaari din naman na ikaw ay pamanahan ng kamag-anak mo, Sagittarius. Try mo rin tumaya sa lotto o games, maaari kang manalo, Sagittarius. Dito, may taong mamimili dito kung sino ang pipiliin niya o mamahalin niya, Sagittarius. Hirap itong pumili kung sino ang mamahalin niya. Maaaring dalawa ang karelasyon niya o dalawa karelasyon mo, Sagittarius. Ayan, at mahirapan kang pumili kung sino sa dalawang karelasyon mo ang pipiliin mo, Sagittarius. Dito, susurtihin ka sa pera, Sagittarius, dahil maaari makatanggap ka ng pera. Maaari sa pupuntahan mo, Sagittarius, sa pag-travel mo, ay makatanggap ka ng pera. May magbibigay sa'yo ng pera, Sagittarius, sa June three to June nine. Maaari din naman ang perang yan ay manggagaling mismo sa negosyo mo o sa trabaho mo, Sagittarius. At uh, sa pagbabiyahe mo, may makikilala ka na bagong kaibigan o lalaki na magugustuhan mo, Sagittarius. Maaaring yan yung magbigay sa'yo ng pera, yung taong makilala mo sa June three to June nine, Sagittarius. Na baka naman may mag... Kasi dito, lumabas din dito, Six of Clubs. Kung mangailangan ka ng pera, ayan, may magbibigay nga sa'yo o may magpapahiram sa'yo, Sagittarius. Ba, dahil siguro mangailangan ka ng pera dahil mag-apply ka ng trabaho. Baka wala kang pera pang lakad ng requirements, Sagittarius. Ayan, may magbibigay sa'yo o may magpapautang sa'yo ng pera, Sagittarius. Dito, May magbibigay sa iyo ng regalo, Sagittarius, sa June three to June nine, o ikaw yung magbibigay ng regalo. Maaari din na ikaw ay bisitahin ng kamag-anak mo, ng kaibigan mo, o ng kasama mo sa trabaho mo. Kung hindi naman, maaari ikaw yung bumisita sa kanila sa June three to June nine, Sagittarius. Maaari din naman na ikaw ay maimbitahan sa party o birthday party, kasiyahan, inuman, kung ano man yan, kasal, debut, ano ba yan? Basta kasiyahan na ikasasaya mo, Sagittarius, sa June three to June nine. O baka sa inyo yan mangyari, yung party na yan, inuman, kasiyahan, at ikaw yung mag-iimbita sa kanila, Sagittarius. Meron kang iimbitahan. <clears throat> Dito, kung magka-problema ka sa pera, Sagittarius, may tutulong sa'yo dito. Ayan. O kung ano mang klase ng problema yan, may taong tutulong dito. Tulungan ka, Sagittarius. Maaaring kasama mo sa trabaho mo o sa negosyo mo o kung saan pa yan. Pero mas malapit sa pera. Kung magka-problema ka sa pera, may tutulong sa'yo, Sagittarius, sa pera. Dito, nagbabalak ka magtayo ng negosyo, maliit na negosyo na lalago, Sagittarius. Maaari din naman na ikaw ay may papayuhan o ikaw yung papayuhan na patungkol sa negosyo na magagamit mo, Sagittarius. Ayan, so yan po ang ganap sa inyo, Sagittarius. Baka ka naman nagbabalak ka magtayo ng maliit na negosyo at wala kang pampuhunan. Ayan, may tutulong sa'yo sa pera. Pangpuhunan, Sagittarius. O kung wala ka pang requirements, may tutulong sa'yo. May magbibigay nga sa'yo ng pera eh, Sagittarius. Kung hindi ka naman mag-a-apply ng trabaho, hindi ka nagbabalak magtayo ng negosyo, siswertihin ka sa pera, may ten of clubs dito. May magbibigay ng pera sa'yo dito, Sagittarius. Sa June three to June nine, Sagittarius. Kung may negosyo ka, maaaring yung pera na yan ay manggagaling mismo sa negosyo mo o sa trabaho mo, Sagittarius, ha? Pero kung wala kang negosyo, wala kang trabaho, makakatanggap ka ng pera. Ayan, kasi ten of clubs. Swerte ito, swerte sa pera, Sagittarius. May magbibigay sa'yo ng pera. Alamin natin yung outcome sa mga Sagittarius. Ano pa yung, ano po yung outcome sa mga Sagittarius sa June three hanggang June nine?
Ano po yung outcome? Outcome po sa mga Sagittarius sa June three hanggang June nine. May pag-travel, may tao magta-travel dito, Sagittarius. Ngiligay ako. May pag-travel ka. O may tao dito magta-travel, Sagittarius. Ang dahilan, pwede nakabili ka ng bagong bahay, o dahil sa negosyo, o may, meron kang apply ang trabaho, o dahil sa meron kang papasyalang lugar, Sagittarius. Kung uutang ka sa loan, ma-approve ang loan na yan, Sagittarius. Try mo nga tumaya sa lotto games, maaari ka manalo, Sagittarius. Dito, <clears throat> magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo, Sagittarius, at posible kayong magkahiwalay. Baka sa pag-travel mo, Sagittarius, magkaroon ng away na sa inyo ng karelasyon mo. Ayan. At posible kayong magkahiwalay. Ingatan mo yung paghawak ng relasyon mo para hindi kayo magkahiwalay, Sagittarius. At maring bumaba ang iyong moral at mangailangan ka ng moral support. <clears throat> Mag-ingat ka din sa aksidente na pwede mangyari sa'yo. Maaari din na magkasakit ka, Sagittarius, sa June three to June nine. Kung gagawa ka ng masama sa iba, mamalasin ka, Sagittarius. Huwag gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin. Sa pag-travel mo, ah, mukhang hindi magiging maganda yung, ah, ano, kasi maaari magkaroon ng away dito sa inyo ng karelasyon mo, Sagittarius. Ayan. Ingatan mo ang paghawak ng relasyon mo. Ang relasyon, yan po ay pwedeng asawa mo, girlfriend mo, boyfriend mo, pwedeng magulang mo, kapatid mo, anak mo, kaibigan mo, kung sino pa yan na pwedeng makaaway mo, na karelasyon mo, Sagittarius. Sa June three to June nine. <clears throat> Ayan, Sagittarius.
Ayan. Maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-hit na lang po ang subscribe button mga Sagittarius. Maraming salamat po guys.